Happy Monday! Magandang hapon po!
Yes, kapartner Tony, kumusta ang weekend natin at ni Mrs.?
Belated Happy Mother's Day!
Yes, belated Happy Mother's Day. Maayong hapon sa inyong tanan.
Naimbag a malem!
Maupay nga kulop.
Mayap a gatpanapon!
Buenas tardes!
Good afternoon po sa inyong lahat. San man kayong bahagi ng mundo, wini-welcome namin kayo.
Dito sa paboritong tambayan ng mga nagnenegosyo at kanilang mga kasosyo, dito lamang sa May oportunidad sa bawat katok.
Patok! Kung nais po nyo kaming katok, maaari kayong tumawag sa aming mga numbers 883-63875 or pwede rin po naman sa 8801-9836.
Pwede nyo rin kaming i-text sa 0927-540-2241.
Or pwede rin naman kayo mag-iwan ng comments sa aming Facebook at sa YouTube live stream sa DZAR 1026 at sa Patok sa DZAR.
Yes, kapartner Tony, excited na ba kayo sa mga pag-uusapan natin ngayong hapon, mga kapartners at kapatok? Oo.
Exciting po yung hatid natin ngayon dahil may bisita tayo na tunay na inspirasyon. Ipapakita po sa atin ng ating guest kung paano naging negosyo ang kanyang paboritong hobby. O, diba? Halina't kilalanin natin at makisali sa kanyang kwento ng tagumpay. Sabi nga sa title natin, From a Hobby to a Thriving Business.
Wow!
Sige, ipakilala mo na ang ating special guest. Partner Cherry.
Yes, ang owner ng G Crafts PH. Welcome po sa Patok sa DZAR, kapartner Joy Tulio. Welcome po.
Hi, Miss Joy. Magandang hapon.
Hi po. Good afternoon.
Ayan, batiin mo yung mga viewers and listeners natin.
Hello po <laughs> sa mga viewers. And yung nanay ko po nanonood.
Ay, na, okay.
Yes.
Anong pangalan ni Mami?
Hello po,
Carmelita po.
Ayan. Mami Carmelita, magandang hapon. Nandito na si Joy. Anyway, bata ka pa naman, I'll call you Joy.
Yes. Bakit G Crafts PH? Hindi J, kasi Joy.
Kasi nickname ko po Gaya. Kasi Joy. Ligaya.
Gaya.
So,
Okay.
Ligaya.
Gaya.
Oo nga, Joy. In English lang. Oo. <laughs> Okay, Ligaya. Wow, ang cute. Ayan, so G Crafts PH.
Diba?
Ayan. So, a little background naman ho sa inyong company. Ayan, how did you started? At anong taon?
Nag-start po ako actually, year 2013.
Oh, matagal na to.
Third year college po ako nun.
Okay.
<laughs> Tapos, that time po kasi, so may family crisis kami kasi bagong nagkabaha. Tapos, yung nanay ko po na-operahan yung mata niya. Tapos, as in, nag-start lang siya na dahil gusto ko lang that time na paano ba yun, na-sponsor <laughs> yung Noche Buena namin. So, December yon, December 2013.
Ah.
Tapos, na-discover ko yung mga bilihan ng, nag-start pa ako accessories talaga, mga bracelets, ganyan.
Mm.
Tapos, ang puhunan ko that time, ₱500 lang. Tapos, wala pa kasing Facebook noon, wala pang mga marketplace, wala pang mga buy and sell.
Yeah.
So, as in, sa mga friends lang ako that time. Tapos yun, na-discover ko yung 500 ko noon, naging mga around 7,000.
Ay, wow!
<laughs> Tapos
Mula dun sa accessories na
Opo.
Oo.
pinagsimulan mo.
Dahil lang gusto niyang mag-sponsor ng Noche Buena ng kanilang pamilya.
Yeah. <laughs>
Ang galing 'no, ka-partner Tony, ayan. So, una naging hobby lang niya tapos may gusto siyang gawin for her family, then hanggang naging business niya.
So paano napunta from accessories, paano ka napunta dito sa <laughs> hindi naman dito sa iyong mga nilikhang daladala mo sa amin ngayon?
Chopping board. Ay. Oo.
Nag-start po yun, matagal akong nag-accessories muna. Tapos, na-discover ko yung calligraphy.
Okay.
Kasi yung family po namin, ma-arts talaga.
Okay.
So, nag-start ako sa calligraphy, tapos inaral ko siya, tapos nagturo ako. Tapos na-discover kong kaya ko palang mag-personalize sa mga ano. So, dati ano po siya, likhang kamay talaga. Ako yung nagsusulat. Tapos, nagpe-paint, ganon. Tas, ayun, na-discover, syempre medyo mabagal siya kasi sulat kamay. Tapos, ayun, from there, na-discover kong pwede palang engrave. Tapos, pinag-ipunan ko yung machine na pang-engrave. Tapos,
Mm.
So hobby mo talaga to. Gusto mo talaga ito.
Ayun, nag-start siyang hobby lang talaga. <laughs> Turo-turo ako ng calligraphy kasi teacher din po ako. So, parang in-incorporate ko yung, yes, opo.
Okay. By profession. Okay.
So, in-incorporate ko yung pagtuturo sa negosyo.
So from ₱500, ka-partner Tony, naging 7,000 at ngayon ay ilang digit na tayo?
<laughs>
<laughs> Ayan, oh, 'di ba? Parang ito yung mga nakikita natin sa mga souvenir store, ayan sa iba-ibang ayan tourist destination dito sa Pilipinas. Ayan, kagaya na lamang sa Hundred Islands, 'di ba? May mga ganito doon.
Opo, yan po, gawa siya ng dad ko. So, bale, parang pebble art siya talagang iniisip niya paano niya gagawing yan, yung shape na nakita niyo po yun, parang couple,
Ah. Mm.
So pamilya kayo ng mga artist.
gano'n.
Ah, couple pala 'to, oo
<laughs>
Okay.
nga.
So, nag-start po na ako lang, tapos dinamay ko sila. <laughs>
Na-impluwensyahan mo na sila along the way.
Mm.
Okay, pero ang galing dahil itong negosyo mo is kakaiba, 'di ba? Although marami naman diyan, pumunta ka ng Quiapo, ang daming mga, pero meron ka bang physical store wherein pwedeng matagpuan yung mga creations mo na yan, or meron kang mga lugar na doon mapupuntahan, doon mabibili yung iyong mga creations na ito?
Sa ngayon po, mas online kami. So, pwede niyo pong puntahan yung page namin at saka Instagram. Tapos, from time to time, nagbabazar kami. Lalo na pag peak season, mga ber months yun. Usually, nagbabazar kami. Mostly ngayon sa Glorietta.
Okay.
How was your business during pandemic po? Then, kumusta yung challenges noon compare sa ngayon?
Nung pandemic, talagang kasi syempre nagtitipid yung mga tao, so wala talaga masyado nag-gift. So nag-focus na lang ako nun sa pagtuturo ng calligraphy online. So dun ko siya, no. Tas syempre sobrang ano, na-stop din yung pagtuturo ko for some time nun kasi hindi naman namin in-expect na ganun <laughs> kahaba yung pandemic. Kaya nag-rest muna yung mga students ko. Matagal bago kami bumalik. So binenta ko pa yung mga art materials ko noon, ganun. Tapos, actually 2020 ako nag-upgrade. Medyo na, yung decision ko noon na bumili ng machine, ang tagal kong pinag-isipan kasi pandemic eh. So, hindi ako sure kung may bibili ba. Medyo mahal kasi yung machine. Pero, pinag-pray ko siya. <laughs> Tapos, nag-jump ako. <laughs> Tapos yun, okay naman.
So God is good dahil
Amazing.
<laughs>
ginabayan ka doon sa iyong business. So ano ba yung mga machines na ginagamit dito? Yung pang-carve nito?
Bali yan po yung pang-carve, yung pang-engrave po, yun yung ito, yung mga nakikita nyo pong, ito yung mukha po ng aso namin. <laughs> So, yung machine na pang-engrave po yung binili ko. Bale yung mga crafts po, like itong mga coaster, ito pong mga mug, yan. May mga sinusupport po kami mga local crafters sa North. So, sa kanila kami kumukuha ng supplies. Tapos, yun po, yung mga items nila, yung kino-customize namin.
Ayan guys. Eto, oh, 'di ba pwede ho siyang pan-display ka, partner Cherry Lynn.
Oo, so ito lang yung mga like materials mo. Like mga wood, ganun po ba yung pinakapangunahing materials mo? Ano-ano pa po?
Mostly wood. Wood and leather po talaga yung kaya ng ano.
Wood and leather.
Pero syempre goal namin mas mag-expand pa ng ibang products. Pero focus po kami sa wood kasi woodcrafter din po yung tatay ko. So,
Anong wood? Anong klaseng wood to?
Ah.
yan pong hawak po ni ano, ma'am, ano po, mahogany, yung isa po acacia.
Mm.
Ito
Ah,
Okay.
po acacia. Mostly acacia po kasi yun yung pinaka food grade ay, oh, na material na wood.
mahogany. Ano yung pinakapaborito mong craft?
Ngayon?
Oo.
Sa dami ng nilikha mo.
Oo.
<laughs> Ano ba?
Meron ka bang
Siguro yung mug. <laughs> Kasi, oh, yun yung parang pinaka, ano din, hinahanap din ng customers.
Hmm.
Tapos, nagagamit ko rin siya personally. Tsaka, siguro yung ballpen.
Ah.
<laughs> Madami. Ang hirap mag-decide.
Ah.
Tsaka yung notebook. Hindi ko lang siya nadala, pero yung notebook.
Nabanggit mo na ano, woodcrafter si daddy.
Mm.
Ayan, so sa kanya mo pala 'to namana. So may business na kayo nung una pa na ano?
Nung bata po ako, lumaki akong nakikita ko siyang gumagawa ng mga furniture.
Hmm.
Mm.
Ayun. How about si mom?
Si mama ko po, for a long, ano talaga, mostly housewife. Pero nag-grind din siya. <laughs> So, mahilig siya sa mga ano din, mga negosyo-negosyo, ganun. So, lumaki po talaga akong, yung parents ko both, parehong negosyante. Parang more on ano talaga sila, negosyo. So, actually kami ng sister ko noon kasi hindi pa uso yung mga, hindi, wala kaming money allowance. So, gumagawa kami ng way magkapera. Pinaparent namin yung mga toys namin. <laughs>
Oo. So, habang nag-aaral siya ka partner Tony, may diskarte siya na magnegosyo para siya na rin yung mag-tuition sa sarili niya, di ba? Oo. So, paano mo pinipili yung design? Halimbawa, ito, nakita mo chopping board, ganyan. Ano yung, paano papasok sa isip mo na yung ide-design ko ganito, ganyan?
Ano po kasi ako eh, customized. So, depende rin siya sa gusto ng customer. So, kunwari, gusto nila quote. So, pagka, kunwari, magbigay sila ng quote, didesign ko po yung mga tatlong draft, tapos papipiliin ko sila.
Papipiliin mo sila.
Tapos, only customize siya. <laughs> So, kunwari gusto nila, ay, pwede palakihan ng font nito, ganyan, palakihan yung ano. So, i-edit pa po namin siya, ganyan. So, like, kunwari, ito po, yan.
Mga ilang revision?
Gusto nila, picture ng aso nila, ganun. So, i-edit ko siya in a way na magmumukha siyang mas pang-engrave. Kasi hindi po basta nakakapag-engrave pag picture eh. So, ini-edit muna namin.
Mga ilang ano processing days yan?
Depende po sa quantity. So, 1 week po yung pinaka... Kaya kong mag-rush if, kunwari, available yung product. Pero pag, kunwari, mga customized, like yung mga chopping board, syempre, sinosource pa po namin sila sa north. So, at least mga 2 weeks or to 1 month. Depende po sa dami. Kasi, minsan pag souvenir sa kasal, mas marami, like 100, 200 pieces, ganun. Longer po yung lead time. Kasi syempre, ayaw din naming mag-suffer yung quality nung product pag minadali.
Actually, yung isa sa mga giveaways na ibinigay sa amin ng isang government agency is chopping board. And nagagamit ko siya ngayon. Kaya tuwan-tuwa ako nung nakita ko siya.
Ay, talaga?
<laughs> Tuwan-tuwa ako nung naalala ko. Thank you nga pala.
Panghapak.
Oo.
Oh, ano?
<laughs> Tapos mayroon pa siyang patok dito.
Pang chopping board ng mga ingredients.
Okay. So, dito sa ganitong klase ng business, ano yung mga challenges mo? Kasi tinanong ka niya during pandemic. Nowadays, na patuloy ka sa paglaban at pagpapatakbo ng negosyo mo, ano yung mga challenges mo pa na na-encounter as of today running your business?
Siguro, syempre, di naman, may mga iba rin na gumagawa ng same product. So, yun yung challenge talaga kung paano ka magiging kakaiba dun sa mga competitor. Tsaka, Siguro yung pag-manage din ng time, lalo na ano po ako, full-time teacher din. So, yung
So, nagtuturo ka pa rin?
Teacher pala.
Yes, opo.
Oo.
Nagtuturo pa rin po.
Sa ano, tertiary, secondary?
Ano po kasi ako, one-on-one SPED tutor. So, teacher po ako ng kids with disabilities. Tapos, may isa pa akong <laughs> negosyo na, ano naman, startup po na play school. So, sabay-sabay.
Ang daming raket.
<laughs> So, yun yung siguro pinaka-challenge ko talaga kung paano ko ima-manage.
Yeah, oo.
Oo.
Tama.
Nabanggit mo na ano, dapat maging kakaiba ka, yung dapat na maging edge mo, ayan, sa iyong mga competitors, ayan. So, ano yung masasabi mong edge, ayan, ng iyong G Crafts PH aside from the other businesses, entrepreneur na nagka-craftsmanship din ng ganito, nagka-customize, ganun po?
Siguro kami kasi nag-focus kami sa pag-support ng mga local crafters din from different parts ng Philippines. So yun yung focus namin, makahanap pa kami ng isusupport. Tapos dadalhin sa Manila para dito i-showcase, ganyan. So it's more on yung partnership din sa ibang crafters. Hindi namin sila nakikita as competitor, pero gusto namin maka-help sa kanila. Tapos open din kami for mga resellers. So yun nga po, since sa ano na tayo, Mother's Day. <laughs> So nag-help kami. Ang mostly ng mga resellers ko, mga stay-at-home moms. So mga sinasabi nila na blessing ka kasi nagkaroon ako ng extra hustle kasi walang puhunan eh. So ang ginagawa nila, nagpo-post lang sila ng mga product namin. Tsaka yun po, tinatry din namin mag-create ng personal relationship with our clients kasi parang kunwari gusto nila i-customize. Para ma-customize namin dun sa kung paano nila gusto yung magiging outcome nung product. So, hindi lang kami basta name, name, ganyan. So, meron kaming, marami kaming options para sa kanila na gusto niyo ba yung font ganito or may design kayo.
Oo.
Since siguro artist din yung family namin, nakakaisip kami ng design na hindi basta makakopya ng ibang competitors.
Oo, halimbawa na lamang nito, 'di ba? Mayroon silang inspirational quotation. Ayan. So, pwede mo siyang i-display sa harap ng bahay, sa table, 'di ba?
Yeah. Sa table, sa office.
Sa office, ganun. So, halimbawa, yung ganito na customize, how much po yung ganito po?
Yan, depende po kasi siya sa logo, pero ang base price po niyang hawak niyo po is nasa ₱300. Tapos mag-a-add lang kami for yung logo.
300 pesos.
Depende po kasi siya kung gaano katagal ini-engrave. So, ₱20 per square inch.
So, the list is, yung basehan nila is ₱20 per square inch po.
Yes, opo. Pero yung ibang products naman namin, kung kunwari name lang, free na po yung engraving. So, nagkaka-additional lang, kunwari ito po, picture kasi siya. So, mas matagal ko siyang i-engrave, tas dalawang beses para kitang-kita. So, mas may additional charge. So, depende po siya talaga kung ano yung gusto ipa-engrave ng client.
Halimbawa, like how much ho yung pinaka-expensive ho na naibenta niyo po?
Ah, yung chopping board po na malaki. <laughs> Yung bilog. Kasi parang 40 minutes ko ata siya in-engrave. So, matagal talaga. So, yan po nasa 950.
Ah, 950.
Oo.
Okay. So, abot kaya pa rin pala, Partner Tony.
Oo.
Nothing more than 1,000 unless parang mag-create sila ng set.
Ayun. I was expecting like around 100,000. Mga kapartner ko. Kasi customized kasi siya, di ba?
<laughs>
Pinaghirapan.
So, pwedeng giveaways, pwedeng guys, kayo na yung bahala. Gusto nyo to make Oo.
Personal use.
Gusto nyo gagamitin nyo mismo or gusto nyo naman souvenir, name it. Bahala na si Joy sa inyo kung ano yung gusto nyo.
By the way, kapartner Tony, nabanggit niya na open daw siya for resellers, distributor. Ayan, parang gusto kong maging reseller nito. Ano ba yung requirements nito? Ayan.
Ang requirement ko lang is hindi dummy account yung gamit sa Facebook. Kasi syempre, iwas tayong makascam ng mga tao. So, iniwasan kong may dummy Account sila.
Legit dapat.
Tapos, open ako for rebranding. So, pwede silang gumawa ng sarili nilang page. Sinusupport namin yun. Nagbibigay kami ng mga pictures na pwede nilang gamitin. Tapos, yun po, active posting lang. So, hindi naman ano yung requirements namin na kailangan. At siguro at least mga 16 and above. Kasi may mga students kami na gusto rin nag-resell para extra hustle nila.
But mostly of your resellers and distributors are Stay-at-home moms.
Nanay.
Yes, Mga nasa 30 to 50 years old. Pero nagkaroon ako ng reseller na senior na.
Ah, talaga?
Tas Teacher din kasi siya. So parang kailangan, medyo cute kasi yung sa <laughs> teacher. So, naghanap siya ng extra na pagkakakitaan.
Ay. Ay, ang cute nun.
Aside from
Kasi techie, tapos di ba, ano, customize mga gusto ng senior.
Tas talagang, Actually, medyo nahihirapan siya doon sa tech side. So, ginaide talaga namin paano gumamit ng marketplace, gano'n.
Yes. In range of from 1 to 10 po, mga nasa na ho kayo ngayon na estado ho ng tagumpay?
Siguro, ano, mga 7, gano'n. <laughs> Humble tayo.
7! Ayan. Dahil 7 po, on that level, ano ho yung pwede niyong maipayo ho sa mga nais ding magnegosyo, yung mga maliliit na negosyante po, kagaya ho nila na gusto rin hong lumaki at lumawak ho yung kanilang business?
Siguro unang-una po, ano, simply start. Kasi maraming parang ang daming ideas, pero hindi nila sinisimulan. So, dun talaga, as in, mag-jump. <laughs> Kasi risk talaga siya. Kasi kahit ako masasabi ko, may mga times na nalugi talaga ako sa mga pagbabazar or syempre sa umpisa hindi ako marunong mag-costing eh. So, parang bumabalik lang sa akin yung nilabas ko, parang ganun yung nangyayari. So, yun lang, maging open sa lessons. Tsaka part kasi talaga ng business yung pagbagsak. <laughs> So, nasa process kasi siya eh, ng ano.
Oo.
So, trust lang yung process. Tsaka syempre, ano, I-make sure mo na nag-glorify si God dun sa ginagawa mo.
Exactly.
Yes.
Alright. Yung kanyang gabay, actually, whatever you do, do your work heartily as for the Lord rather than for men. Ayun ang kanyang ano. O, di ba? Dahil
Sa iyong gabay sa tagumpay, ano ho yung maaari niyong idagdag, ayan, i-expand na like natutunan niyo ho sa iyong pagnenegosyo in this kind of business po, in this kind of industry?
Dati kasi, parang naniniwala ako na dun sa one-woman team, ganyan. So parang ang tagal ko siyang ginawa mag-isa. Tapos dumating pa po sa point na parang lima sabay-sabay. May dalawa akong work, tapos may isa pa akong business dati, tapos isa pa ulit, ganun. So nahirapan talaga ako, nagkasakit ako na parang yun siguro na syempre huwag mo kakalimutan na tao ka din.
You're only human.
<laughs> So, yun po, parang naisipan, parang tumatakbo sa isip ko na like kung sinasabi yung "A rolling stone catches no moss," na parang pagpa-jump-jump ka ng mga ginagawa, ang hirap mag-progress kesa kung mag-focus ka na lang.
No?
So, from 5 down to 2 na lang yung <laughs> focus ko. Which is yung teaching at saka yung etong G-Crafts.
Nag-focus ka na lang talaga. Ayan.
So, para mas ano yung progress.
Tama. Oo.
Tsaka yun nga po, since na-mention ko kanina yung one woman, naging open ako dun nga sa resellers kasi kahit papano, kahit hindi ako mag-post, may pumapasok na orders kasi sila na yung taga-post. Tapos, dati ayaw ko nag-hire ng staff. So, ako na yung taga-engrave, ako pa yung taga-ribbon, ako yung taga-dispatch, <laughs> ganyan. Tapos, pansin ko parang hindi siya efficient. So, yun, nag-hire ako. Mostly mga students naman. Syempre, mga after nila sa school, sa gabi, nandun sila sa amin, nag-ribbon, nag-ano, tapos kumikita sila. At the same time, syempre natutulungan nila akong mas makapag-mass produce. So yun, wag matakot na humingi ng help. Tapos dinamay ko na yung family ko and now yung husband ko.
Like around ilan na yung estimated na staffs mo ngayon? Mga distributor and resellers?
Resellers po, kasi nag-rest ako nung bagong kasal po kasi kami. So, medyo nag-rest ako, tapos nag-open ako ulit. Ngayon, nasa 10 sila.
Nasa 10.
Na, opo, na active na nag-resell.
Wow.
And you're still open for those interested na maging reseller.
Yes. Opo. Kasi wala naman pong puhunan, as in, taga-post lang.
Oo, kaya nga.
So, 10 pamilya na ho ngayon ang natutulungan ng G-Craft PH.
Plus, yung mga contacts mo, yung mga nasa ganito ring business na gusto ko yung sinabi mo na they are not competitors. Kumbaga parehas lang kayo na nagtutulungan na. Napakaganda nun, Joy. And anyway, thank you for sharing your story. Nakaka-inspire. Bukod dun sa very inspiring talaga yung mga nilalaman nito. Sayang kung iisa-isahin natin. Pero what you're doing Is really nakakatuwa. And God is good, siguro yan din yung dahilan. Marami kang natutulungan. So, guided ni Lord yung iyong business. So, thank you for sharing your story.
Yes. Thank you So much po, ka-partner Ligaya.
Joy.
And then any last <laughs> words po? Baka may gusto ko silang pasalamatan. I-invite po for your any future events po.
Newlywed pala siya.
Congratulations po.
<laughs> Thank you. Gustong pasalamatan.
Yes, ma'am.
Siguro syempre yung family ko na parang Yeah.
All out ang support, diba?
So pag bazaar ko, sila yung <laughs> lalo yung mga pamangkin ko na train yan sa akin na ano, na sumama sa mga bazaar.
Oh, diba?
Ganyan.
Naging instrumento ka para at the young age, eh, matuto sila na i-value kung paano ba kumita, eh, maging responsible sila.
<laughs> Apo. Tsaka syempre yung mga gusto mag-start, yun lang, mag-start. <laughs> Tsaka always pray.
Start now. Ah, ayan. Okay.
Alright.
Oras natin na 40 minutes makalipas po ang 1 o'clock ng hapon.
Ayan, mga kapartner.
Huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang programang
Patok! May oportunidad sa bawat katok.
Huwag bibitiw, magbabalik ang Patok sa DZAR 1026 Sonshine Radio.